Kamusta po kayo mga kapatid? Muli po tayong magkakasama upang pag-aralan na muli ang mga pagpapala ng ating Panginoon. Nais ko na pong samantalahin ang pagkakataon na kayo pasalamatan sa patuloy po ninyong uh, panonood ng ating mga videos. Nakikita ko po ang inyong mga pag-like at pag-share nito. At ako'y nagagalak po at kayo po ay lagi kong isinasama sa mga panalangin sa bawat paggamit po ng mga halamang gamot na ating pinag-aralan ay makasumpong kayo ng patuloy na pagpapala sa ating Panginoon. Ito po yung dahon ng papaya na magulang na magulang na. Ito naman po yung dahon ng papaya na alangan ang gulang, alangan ang mura, mga kapatid. Kung ang problema po ninyo ay yung mabilis na pagbagsak ng platelet na naging sanhi ng inyong pagkakataon na manganib ang inyong buhay. Kasi po pag bumaba ng todo po inyong platelet, delikado po yun, mga kapatid. Kaya kung ang problema po ay sa platelet, mga kapatid, makakatulong po ng malaki ang pag-inom ng sariwang katas ng dahon ng papaya. Yung alangan ng gulang, alangan ng mura. Hugasan lang ninyo isang pirasong ganito dahon ng papaya. Dikdikin lang po ninyo pag nahugasan nyo ng mabuti. Pagkatapos dikdikin, pigain po ninyo isang tasa sa umaga, mga kapatid. Pwedeng bago kumain o mga thirty minutes pagkatapos kumain, yun pong inyong inom, minamahal ko mga kapatid. Ay tuloy lang po ninyo, ulitin nyo sa hapon, kinabukasan ulitin nyo po ulit. Kung makaisang linggo kayong inom, mga kapatid, gaganda po ang platelet ng inyong dugo. Ako po naniniwala na pag ganun ang problema at ginawa po natin ng buong sikap, kayo po'y makasumpo ng pagpapala sa ating Panginoon. Itong magulang na magulang na dahon ng papaya, kung ang problema din po ay platelet, mga kapatid, pwede po ninyong lagain ito. Pwede lagain at siya ninyong inumin. Araw-araw, umaga, tanghali, hapon, umaga, tanghali, hapon, tuwing isang oras bago kumain, iniinom ng maligamgam. Makatulong po yun para sa pagtaas ng inyong platelet, mga kapatid. Pero kung ang pag-uusapan ay alin ang mas mabilis ang reaksyon, ito bang nilagang magulang na magulang o puro katas ng dinikdik na dahon ng papaya na alangan ng mura, alangan ng gulang? Dito na po sa dinikdik na dahon ng papaya na alangan ng gulang, alangan ng mura, na pinigat ang katas inumin. Bagaman ito nakakatulong, kung hindi nyo kaya itong inumin, ay yung nilaga po nito hindi ganun kabilis sa pagtaas ng platelet nitong uh, katas na sariwa ng dinikdik na dahon ng papaya magulang. Mga kapatid, lagi ko pong isinasabi sa inyo, para magkaroon po ng magandang reaksyon ang halamang gamot, pinapayo ko po sa inyo para hindi maging walang kabuluhan ang inyong ginagawa. Iwasan nyo po ang mga matataba at mamantikang pagkain. Lalo na po maasukal, matatamis. Yung matatamis na nilagyan ng asukal, kaya tumamis nilagyan ng asukal, alisin nyo po yun sa inyong mga pagkain sa araw-araw para po hindi kayo magkaroon ng mabibigat na mga problema pangkalusugan. Mga kapatid, Kung ito po inakala nyo makakatulong po sa inyo at sa inyong mga kaibigan na may ganong problema, akin pong uh, patuloy na hinihingi na ito po inyong pakishare sa kanila at maging pagpapala din po kayo sa kanila. Pagpalain po kayo ng Panginoon.